Mga panalo, magandang tanghali sa inyo lahat. So for today's vlog, papakita ko lang sa inyo kung anong itsura ng fan ng Sniper 155. So ito, kinalas na natin. So makakalas nyo lang yan using flat screw para mabaak nyo siya. So ito kasi walang budget si boss. So gagawa na natin ng paraan ngayon, no? So hindi umaandar to kanina. So gagawin natin dito guys is lilinisin lang natin. So madumi na siya eh. Kung mapapansin nyo yung carbon brush ni bossing, makapal pa, ayan, oh. Ito yung pinakang carbon brush ng Sniper 155. Yan, dalawang maliit na yan. So yan yung carbon brush niya. Sobrang liit lang, ano. So ito nadadala sa linis, pero hanggat maaari, palitan na natin ng pang 150. So iba yung sa 150, ano, mas maganda yun kaysa dito. Kasi iba yung build nito, ano. So makita nyo yung mga bearing yan, liliit, ayan, oh. Sobrang liliit ng bearing. So dito, pag kinalas nyo, may mukha kayo dyan pinakang washer na plastic. So itong dalawang to. Huwag nyo kalimutan ibalik yan, tag-isa sila. So dito sa harap yung isa, sa likod naman yung isa. Okay? So ito yung itsura ng mga fan ng Sniper 155. So lilinisin lang natin yan mga boss. Ayan, oh. Dumi sobra. So ganito yung itsura niya kapag nabuksan nyo. Ayan. So nililinis natin siya ngayon para umandar ulit at makalayo man lang kahit paano, ano? Magamit man lang ng ilang buwan. So hindi advisable yung repair. Pero pag wala kayong budget, pwede nyo munang i-repair. No? So i-repair lang natin muna. So ibaba lang natin to sa barena mamaya din. Paikutin natin. Tapos lilihain natin yan, no? Yung kinukuskusan ng carbon brush. So dahil wala ang budget, linis muna, no? Ayan, dumi niya, sobra. So hanginan natin mga boss. Kukuha ako ng barena para lihahin natin siya. Wala. Mahaba yung papanoorin nila. So ito na yung barena natin. Kailangan nyo ng barena mga boss. Bala lang natin dito. Yan. Ito, ipitin nyo lang dito. Okay. Tapos, sapitan natin. So, ano ba lilinisin natin? Ayun, no. Ano to? Ano? O, diba? Kuha tayo ng liha. Siyempre, huwag kalimutan ng liha. So, ito gagamitin natin. Ano bang size nito, boss? 800. Manipis pa sa buhay ko. Okay? Lihain na natin mga boss. So, sa mga gusto mag-DIY nito, pwede.
Okay na, malinis na yung tanso niya, makintab na ulit. So, ganun lang. So, sa mga gusto mag-repair na ito, pwede. Pero hanggat maaari, gaya na sabi ko, palitan nyo na. Para hindi na kayo paulit-ulit. Ano? Palitan. Palitan agad. Tignan natin yung kanyang washer. Plastic washer. Ito na yan. Huwag nyo kalimutan ikabit yung plastic washer niya, boss. Yan. Balik natin ito.
Magkano package ng PMS mo?
Ang ano, sir?
Package ng PMS.
PMS 2.5, sir. Lahat na yan.
5.
Oh. Baliktad ito pala. <laughs> Right. Mababa na tayo dito sa pan ni boss. May tornilyo yan dito. Napakaliit. So, dahil wala kaming tools, gumamit ako ng vice grip, ano, pagtanggal. Pero okay naman yun. Ito na yung nut niya, oh. Sobrang liit ng nut. Balik nyo lang yan. Higpitan na natin ulit yung nut ni bossing. Huwag niyong panggigilan mga boss. At napakaliit lamang nun. So ito na, kabit na natin dito sa kanyang. So huwag niyong kalimutan balik ulit yung washer na yan. Ito lang yan. So doon sa ibang loob. Hindi itong washer. So ang washer niya plastic lang. So yun na, kabit na natin. Tapos pasok na natin, dahan-dahan lang. Siyempre mahirap ipasok yon. Ano nyo pa tong mga carbon brush. Yan o. Tutulak nyo pa yan. Yun. Natin maipasok. Ayan, naipasok na natin mga boss. Ayan na, nabuo natin yung pan. Tapos syempre, tornilyohin na natin yan. So may pandikit nga pala yon na stock. Ito na muna tayo. May nut yan mga, may bolt yan mga boss. Hindi tayo.
Testing. Umaandar pa itong gawa-gawa ni Jungkook na to. Sniper 155 radiator fan. Fan niya pagod na mga boss. Eh, liit ng mga tornilyo mga boss. So yun, higpitan na natin finally. Attach na. Using Phillips screw. So okay na lahat. Nakakabit na. Time to testing naman tayo mga boss. So may battery, magte-testing pa. Battery test naman tayo mga boss. Kulang pa na isang wire. Meron pa ba dito wire? So dito na tayo mga boss. Yan. Try natin paandarin. Fan. Ayan, umandar oh. Kanina hindi umandar yan. Okay. Ayan oh. Ang lakas na ngayon mga boss oh. So pag magte-test kayo at wala kayong wire, wala kayong flat screw, tapos tapat nyo dito sa negative, then ganyan yan pa. Ay, lakas baga, nagana na. So ngayon, pupunta tayo doon sa motor, ida-diagnose naman natin. Uy, kita niyo yun? Dumiglat. Sayang ang battery. <laughs> Sira ang battery. So kuha tayong diagnostic. So dito na tayo sa mismong motor ni boss. So isaksak na natin yung kanyang fan. So kanina dito gumagana. Okay, tapos ito na. Lagay lang natin dito. Tapos diagnose na natin yung kanyang motor. On natin susi, syempre. So ito nga pala yung gamit natin diagnostic tools, MSD 500 tayo sa Yamaha. So papafunction natin yung kanyang fan, ano? So hindi lang yan, hintayin natin uminit yung motor niya at papaganahin natin yung fan niya. Punta tayo sa functional diagnose na number 5. Hintayin natin mag-loading. Ayan. Tapos paandarin natin yung kanyang fan sa pamamagitan nitong diagnose. Puntahan natin yung radiator.
So bawat mga sensor may mga degree yan. Then makikita nyo lahat ng information ng motor dito. So yung kagandahan pag may diagnostic tayo, hindi tayo nanghuhula sa trabaho natin. So gumagamit tayo nito para mas ma-identify natin agad yung mga problema ng mga motor. Okay na. Andito tayo sa fan radiator relay. So naka 0, i-on off natin yan. On off para makikita natin under yan. Oh, di ba? Lakas. Ganun lang. Oh, ganun lang. Mandar na ba?
Mandar na agad.
<laughs> Bodol ka na, 1,000 na. <laughs> Joke lang. Mura lang to na guys. Hindi naman tayo abot ng 1,000 dito. Kasi ni-repair lang naman natin eh. Then sinabi na rin natin sa may-ari na hindi natin alam kung hanggang kailan to tatagal. Ano? Kasi nga, ni-repair na natin siya. So, kumbaga, basta na lang yan kung bumigay na lang, kung bibigay sa takbo. Ano. So, importante ngayon is nagawa natin siya. At least, may gagamit niya yung motor ng kahit medyo malala yung takbo. Ano. So, ayun, okay na sa diagnostic. Bali, actual test naman natin ngayon sa motor. So, labas na tayo. So, yun. Bubuhayin natin unit sir, tapos papaandarin natin. Then, ibabalik ko natin itong fan. So, yun. Cut muna. Mandar na boss, oh. So, yun mga bossing, umaandar na yung fan niya. Ayos na, no? Ayan, oh. Kinig nyo ba? Di nyo kinig? O sige, dikit ko pa. Ayan. Ayan, sir, ah. Gumagana na, ah. Taga-paypay ka na. Pag walang taga-paypay, blower na, bilib, ah. So yun mga boss, kanina hindi gumagana yan. Sayang nga lang at hindi ko na ipakita sa inyo bago namin gawin, ano? So nakalimutan namin i-vlog ni JJ. Yan nga pala yung master natin sa electrical. Si Master JJ syempre. Siya po gumawa niyan. Kaya ayos na. So yung fan, umaandar na ulit. Unlike dun sa dumating si boss, wala talaga yan kanina. Ayan, okay na. Pwede na ibalik yung motor. Pwede na ulit ibiyahe na malayo. Ayan. Ayan, umiikot na yung fan. Then, patay natin. Ayan, pinatay ko yung susi mga boss. Ang ganda ng LC ng pan niya. Andar ulit natin. Patay natin yung andar ulit yung fan. Patay natin ha. So wala pang PMS to, 19,000 kilometers na. 19,417, wala pa ang PMS. So labis na si boss, banda-banda dyan, kailangan niya na magpa-PMS.
Sino nagkabit niya?
<laughs>
Baliktad na yung
May napansin siya doon, may napansin. Ano yan ha?
Baliktad na yan.
<laughs> Baliktad. Paano, mandar ka na please.
Kasi yan.
So kanina naman nakita nyo, umaandar na. So hintayin natin ulit. Ayan, malagitik na. Ayan, umandar na ulit yung fan mga boss, oh. Ayan ha. Umaandar ha. Okay, so yun lang. Nakita ko lang to. Nag-post yata to si boss sa page. Tapos kami yata yung narekomenda. Ayan. Okay na. Yun. Ano pangalan, sir?
Marty po, Davao
Yun, shoutout kay Bossing. Maraming maraming salamat sa pagdayo. Let's go. Okay na.